Dali, dali, dali. Uwi na kayo diyan.
Tarantado ka! Lahat ng tao rito, pinagtatatakot mo! Ako takutin mo! Sige!
Awatin mo sila.
Tarantado ka ba? Eh si Manteban at si Andrew yan. Ikaw na lang kaya. Hindi ka naman marunong mamutla.
Kala mo natatakot ako sa'yo, ha? Kung lahat ng tao tinatakot mo rito, ako hindi! Lumabang ka! Lumabang ka! Sige! Kala mo! Sige! Taka mo!
Ah, ano?
Taka mo! Sige! Taka mo! Putang ina mo ka, ha? Sige! Lumabang ka! Lumabang ka! Kala mo, lumabang ka!
Patulan na kita, matanda ka eh!
Ayokong patulan ka.
Para kayong pulis. Laging huli kong dumating. Tapos na ang gulo. Lagi kayong kulang sa pera.
Kundi nga lang sa inyo Manteban eh, matagal nang salantay anak nyo eh.
Salanta. Kanina pa nagkakagulo rito ah. Ngayon lang nabalitaan. Siguro tutulog kayo. Pagkatapos sasabihin nyo, salanta. Hoy, kung hindi nyo kaya pagkabarangay, ako magiging barangay ng anak ko. At ito, tandaan mo. Sa isang taon, kakandidato ako.
Iniinsulto yata tayo, Kapitan ah.
Mm. Ah.
O yan. E di sumampong na naman yung nervyos mo.
Hindi, Teban. Napagod lamang ako eh.
Napagod. Yan si Andrew, pag hindi nasupil yan, lahat ng tao rito, susuwagin yan, pati tayo.
Alam mo namang kaaway na niya lahat ang tao. Pati ikaw ba naman, Teban?
Ano ang gusto mo? Sumuko ako sa kanya? Ha? Ano? Magbahag ng buntot tulad sa aso? Hoy, Anday, alam mo naman na wala akong kinatatakutan. Noon at ngayon, ikaw lang ang nagpabuti sa akin.
Oh.
Ba't uwi ka pa rito?
Teban naman, baka nagugutom ang anak mo. Handro, pasok na sa loob. Nandun ang pagkain mo, anak.
Wala na! Wala na pagkain. Pinakain ko na sa aso. Hoy!
Teban.
Magmula ngayon, hindi ko na gustong makita yung pagmumukha mo sa bahay na ito. Lumayas ka!
Huwag, Teban.
Lumayas ka! Ayaw mo lumayas, ha? Kadena mo!
Huwag, Teban. Huwag. Huwag, Teban. Huwag. Ah!
Umiksena ka na kanina. Tapos na. Hindi kita pinatulan. Huwag mo akong pilitin patulan kita ngayon. Saka anong pinagwawala mo? Ang dapat ngayon magpasalamat ka sa akin. Yung siyam na hudas sa ultimo sa barangay may kasangga. At yung aso mong mas mahal pa kaysa sa akin. Mas importante pa kaysa sa akin. Nung kinuha, may nagawa ba kayo? Nung ginawang pulutan? Wala! Dahil ultimo kayo, ilagsam ngayon. Di ba? O ngayon, makakapambara ko pa ba sila? Hindi na. Dahil ko naapuhap ko sila kanina. Sila ang gagawin kong pulutan. Kaya dapat magpasalamat kayo sa akin. Putang ama. Bangkay sila kung inabot ko sila.
Tarantado! Gusto mong tumanaw ng utang na loob sa'yo, mga tiga rito? Ako? Eh, animal ka! Kaya mo gusto supilin yung siyam na hudas para manatili ang iyong walang yan, ang iyong kahayupan. At nang manatili ikaw na lang nag-iisa rito, halang ang kaluluwa.
Hmm. Hindi pwedeng maging isa. Hanggang buhay ka, dalawa tayo. Oh.
Sige na, anak. Lalamig din ang ulo ng itay mo.
Bakit? Kailan pa ba lumamig ang ulo niyan? Eh may kulo na yata sa utak yan eh. Katulad din ng lolo. Kaya wag niyo ako sisihin. Ang ugat loko, ang puno loko. Akong bunga dapat maiba. Abay kanino ako magmamana sa kapitbahay natin? Sa kumpare niya.
Para sabihin ko sa'yo totoo, duda na akong anak kita.
Teban.
Naging walang iya ako. Pero hindi demonyo yung tulad mo. Magkaiba tayo ng isip. Magkaiba tayo ng dugo.
Kung hindi mo ako anak, ano pang gagawin ko sa bahay na ito? Para sabihin ko sa'yo, nung pang-araw gusto kong lumayas dito. Tuwing iuumpog mo ulo ko sa dingding, tuwing tatadyakan mo ko, patutulugin mo ako sa gulpi, gigisingin mo ako sa murat sermon mo!
Anak, tama na. Makyat ka na, magpahinga ka. Pareho lang kayong pagod ng ama mo. Sige na, anak. Lalamig din ang ulo ng itay mo.
Lalamig. Hindi nalalamig ang ulo niya. Nakakalbo na nga eh.
Ang putang na, tawag siya!
Anak, tawag.
Tawag siya umalis! Pabayaan mo siya umalis!
Alejandro, anak.
Babarata kita na!
Wag.
Pabayaan mo siya umalis!
Teban.
Pabayaan mo siya umalis! Gusto ko pagbalik niya dito, patayin siya!
Wag!
Pabuka!
Patay na ako! Wala na akong magulang.
Anak.
Wala na akong bahay!
Anak.
Anak! Wag!
Nay,
Pabayaan mo siya!
Andrew, bumalik ka, anak! Huwag kang umalis!
Doon ka, upo ka! Pabayaan mo siya! Sige!
Ma maupo na tayo, Nay.
Upo ka ron! Huwag kayo makialam! Ikaw, pati ikaw! Hindi tao yun!
Mamamatay ako!
Hayop yun!
Andrew!
Hindi na siya makakapasok dito!